Welcome back to Life. Pinag-uusapan natin ang population, ang pangunahing yaman. At kasama ko si Prof. Alisa sa itong ating diskusyon na to. Prof, bago natin pagpatuloy, pwede ba? I-summarize natin ulit kasi just in case merong mga ngayon lang nag-tune in, mabuti na yung alam niyo yung pinag-uusapan namin at kasi napaka-interesting talaga at marami kang matututunan dito sa ating guest na to.
Sure, no problem.
Ano?
Okay, thank you. Bakit nga naman hindi magiging interesting? Kasi tao ang pinag-uusapan natin, no?
Oo.
So nagsimula tayo sa pagtukoy ng human capital or human resources as the pool of educated, skilled, and trained young labor force na sa pamamagitan ng kanilang pagtatrabaho ay nakaaambag sa development ng isang ekonomiya.
Mm. Mm. Mm.
No?
Mm.
So doon tayo nagsimula.
Mm.
Nagsimula tayo by saying that sa loob ng isang organisasyon, which is the topic of my human resources management na tinuturo sa UP, sa College of Business, sa loob ng isang organisasyon, that relationship is very clear.
Mm. Mm.
Now, the next question is, pwede bang, does that relationship also exist sa yung tinatawag nating macro level, sa buong ekonomiya?
Mm.
Sabi ko na totoo na yung kaugnayan na yon sa pagitan ng economic development at saka trained and educated and skilled a huge young labor force, may matinding correlation yung dalawang yan sa pamamagitan ng pag-aaral recently ng mga economists na nakatutok sa tinatawag na human capital.
Mm. Mm.
Okay, so yun yung naging sunod nating paksa. Later on, we moved on to the topic na that bakit, ano ba yung kaugnayan ng tao tsaka ekonomiya, no?
Mm.
So binanggit natin na iba't ibang faktor ang nakatutulong sa national income or kita ng isang bansa, ng isang ekonomiya.
Mm.
Nabanggit natin dalawa lamang, consumption at saka investments. Yung consumption, isang napakalaking bagay na naiaambag ng maraming tao. So maraming tao, maraming kukonsumo, maraming bibili, aandar ang ekonomiya.
Mm. Mm.
Samantalang pag walang tao, walang ekonomiya. Okay?
Walang mabibili.
Parang isipin mo sa isang organisasyon, walang tao, eh, paano kikita yung kumpanya? So tama rin na sabihin na sa macro level, sa pangkalahatang sitwasyon, tama rin na may kaugnayan sa very huge young labor force na educated at saka trained at saka skilled.
Mm. Mm. Yes.
Na napaka-importanteng binigyan natin diin, no, yung words na skilled, educated, tsaka trained, kasi hindi lamang basta magkaroon ng tao, kasi importante rin na pagpunlaan sa mga tamang bagay.
Mm.
Okay?
Oo.
So yun yung sunod nating pag-usapan. Maya-maya binanggit natin na may iba't ibang sukat ng education and development.
And nabanggit natin na recently, especially nung simula ng mga 90s, sa pamamagitan ng pag-aaral ni na Professor Mahbub Ul Haq ng Pakistan, tsaka si Professor Amartya Sen ng India, nag-develop sila ng tinatawag na Human Development Index, kung saan nag-agree sila na kailangan gawing target ang human development mismo, hindi lang component ng economic growth, kundi targetin natin na maging mahusay ang tao sa loob ng bansa.
Oo naman.
Yaman din lamang na napakita na natin na magkaroon ng skilled na labor force ay nakabubuti sa ekonomiya, then i-focus na natin na pagbutihin ang development ng humans sa loob ng bansa. Tapos binanggit, napakaganda.
Napakaganda niyan, ano?
And yes, that's correct.
Na yun ang tinututukan talaga because yung parang nanineglect siya minsan eh.
That's correct. Yes. Nanineglect. At saka, kuminsan, siguro dahil sa interest nating maglayo ng, let's say, kayamanan, kuminsan nakakalungkot kasi tao yung pinaka-importante, kaya lang kuminsan nakakaligtaan natin yung tao na pangunahing yaman, katulad ng sabi natin.
Oo. Oo. Mm-mm.
And it's really very important, especially sa mga usapin sa lipunan ngayon.
Mm-mm. Mm-mm.
Thank you.
And then yung sabi mo, parang there's a way of measuring it.
Yes. That's correct. That's correct.
Di ba yung parang yung human development, yung paano ba ang pagsukat ulit ng sinabi mo?
That's correct. Yes. Yes. Yung three components, yung access to education, tapos longer lifespans, and then real health, the true health of the individuals.
Oo. Mm-mm. Oo.
No?
When you say real health, hindi yan gaya nung reproductive <laughs> health.
Yes. Yes, kasi may mga health na hindi naman tunay na health.
Oo, oo,
No? Yaman nila nabanggit mo yung reproductive health sa aking public pronouncement, sinasabi ko na nakatawa-tawa kasi ni reproduction ni health is not neither reproduction nor health kasi yung mga bagay-bagay yung nakakasama sa kalusugan, tapos pinaliliit ang populasyon.
oo. Oo.
So, hindi siya for reproduction. So, we're talking about real health.
Mm-mm.
For example, basic primary health services, for example.
Mm-mm.
Yun yung mga nakapaloob sa Human Development Index.
Oo.
Okay?
Oo, which is so good, ah.
And then, yes. And then, para maipagpatuloy natin, maganda ring pag-usapan natin, may kinalaman yung pinag-uusapan natin ngayon tungkol sa human capital sa mga pronouncements ng recently ng iba sa ating mga economic leaders.
Mm. Mm.
No? Ay, ewan ko kung nabalitaan mo na yung gobernador ng BSP, kasi ang head doon, tawag natin sa kanya governor.
Okay. Mm. Oo.
Si BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas, Governor Amando Tetangco, meron siyang recent pronouncements na nagsasabi siya na totoo nga na may kinalaman sa economic development yung lumulobong young labor population with purchasing power.
Mm. Mm.
Ang terminology na ginagamit niya ay yung tinatawag nating demographic dividend.
Mm. Wow, ipaliwanag mo nga yan, demographic dividend.
Siguro kailangan natin ipaliwanag, no?
Medyo mabigat yung word na yan.
Mabigat, no?
Oo, kasi demographic na nga eh.
Kasi nga naman, demographic, ibig sabihin patungkol sa populasyon. So yun, pag sinabing demographic, in relation to population.
Okay. In relation to population.
Ngayon, yung dividend, kasi baka iniisip nila dividendo.
Oo.
No? So siguro kailangan ipaliwanag.
<laughs>
So, dividend, ibig sabihin, nagtatamasa ng benepisyo.
So in effect, pag may young labor force na educated, na malaki-laki, at saka educated, skilled, and trained, nakapagdudulot ng pagsulong ng economic development, at ibig sabihin, yung benefit na yon sa ekonomiya, tinatawag na dividend kasi it's a gain, it's a benefit.
Mm. Oo. Mm.
Yung dividend kasi, at least sa pagtuturo ko ng accounting tsaka finance, ang normal na konteksto kung saan namin ginagamit yung term na dividend is pag yung isang korporasyon ay may profits at gusto niya ikalat, i-share, ibahagi yung kita na yon sa kanyang mga stockholders, tawag doon dividend.
Oo. Mm. Mm. Oo. Yes.
So, yeah, that's correct.
Ako, yan lang ang intindi ko sa dividend.
No?
Ano, very simple lang.
So, it's the same, no? So, the dividend is the share in the profits and gains.
Oo.
So, in effect, pag may magandang, malaking young labor force, meron kang gain o kaya profit or benefit sa pamamagitan ng good economic development, economic success in other words.
Benefit. Wow.
So, gain dahil sa demographics na maganda. Pero kailangan maganda yung demographics. Ibig sabihin nun, yung young population na magsusuporta sa remaining population.
Mm.
So, kailangan ipaliwanag natin na mahusay na may demographic dividend kapag yung tinatawag nating population pyramid ay maganda.
Mm. Oo.
Ibig sabihin, mas nakararami yung nakababata na nakapagtatrabaho at nasusuportahan nila, hindi lamang yung mga mas nakatatanda na at saka yung mga dependents pa, kundi dahil sa pagtatrabaho nilang yon, nakapagsusulong pa sila sa ekonomiya.
Mm. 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 Mm.
So, yung mga relations ang kailangan niyo.
Ang galing.
So, kailangan, mahirap nga ipaliwanag, ano?
Oo.
Isabihin, pag sinabi mo na lang demographic, yes.
Oh, pero maganda, magandang pagkasabi mo, oo.
So, yun. So, demographic patungkol sa populasyon. Pero, kailangan may espesyal na katangian.
Oo.
Ang katangian na tinutukoy ni Governor Amando Tetangco ay huge young labor force, educated, skilled, and trained, ready to accomplish their work, to join the workforce, tsaka may purchasing power para magkonsumo.
Mm. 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 Oo.
Katulad ng sinabi natin kanina, consumption is one of the major components, no?
Oo. Mm.
Tapos, kailangan ganun yung portion, yung bahagi na yun ng populasyon. Tapos, yung pag may ganun, yun ang paliwanag niya sa ating bansa na kapag susulong ng mahusay na economic success sa ating bansa.
Mm.
So, ibig sabihin, yung mga pag may mga ganong katangian, yung ating populasyon, malaki ang potential na magdulot ng mag-usbong ng ekonomiya ng isang bansa.
Hmm. Mm. Oo.
At yun ang nangyayari sa ating bansa. Yun ang explanation.
Wow. Oo. Tapos ang tanong ko sa iyo, sa atin in the Philippine setting, oo, we have quite a good population.
Yes. Okay. That's correct. Right now, right now, yun ang sinasabi ni Governor Tetangco, sa kasalukuyan, nagtatamasa tayo, sabihin, nagtatamasa tayo ng demographic dividend, pero it will reach its peak around 2015 or thereabouts.
Yes. Mm. Mm. Bakit gano'n? Bakit,
Kasi nga, may timing kasi yan eh. Meaning, nabanggit ko kanina yung population pyramid, no?
oo.
Yung ibang bansa na Nakaka-experience, nakakaranas na tinatawag naman natin yung opposite, ano, yung demographic winter. Kasi pag pinag-usapan winter, ano ba ang description mo sa winter?
Winter. Taglamig.
Taglamig, tas walang nagtatrabaho, lahat nasa loob lang ng bahay, etc.
Oo. Oo.
May mga ibang bansa na nakakaranas naman ng tinatawag na demographic winter, kabaliktaran ng nararanasan natin. So, ibig sabihin, kung titingnan mo yung population pyramid, yung nasa taas, yun yung porsyento ng populasyon na mas matanda na, retirado, matanda na, kailangan ng pensyon.
Mm. Mm.
Tapos yung sumunod, yung mga, let's say, nasa 40s to 50s. Tapos yung sumunod, yung talagang working population, young workforce.
Mm. Working for.
Tapos yung nasa ilalim, yung mga bata pa, na dependents pa lang sila, nag-aaral pa lang sila.
Mm.
Ang healthy na demographic pyramid ay yung talagang pyramid.
Mm.
Yung iba, oo, marami dito kasi makakasuporta nung mga retirado na, tsaka mas matatanda.
Marami sa ilalim. Oo. Oo.
Yung iba na nakakaranas ng demographic winter, iba na, baliktad na.
Winter.
Either baliktad na or lumiliit yung sa ilalim. So ano effect nun?
Ah.
Hirap na hirap na magsustento ng ekonomiya.
Mm.
Kasi mas maraming retirado na, matanda na, tas marami, tas may dependyente, no?
Mm.
Tapos, ang burden na dun sa napakakonting working population para suportahan yung ekonomiya.
Mm. Mm.
So, ibig sabihin, mas konti yung kumukonsumo at saka nag-earn ng money, okay?
So, ganyan ang na-experience sa mga bansa na ngayon na, oo.
So, ganyan, may, sa mga bansa na ang halimbawa ng mga ganyang bansa, Russia, Japan, Korea, tsaka Singapore, nakakaranas na rin ng demographic winter.
Oo. Mm.
Kasi, well, maraming pangyayari, isang pangyayari na policy na nila is nagpasok sila ng matinding contraception or birth control policy. No? So, ngayon, pinapakiusapan nila ang kanilang kanilang mamamayan, magparami naman kayo, no?
Mm.
Pero alam naman natin, Marlene, na pag nagkaroon na ng sinatawag nating contraceptive mentality, ayaw na na mag-anak, ayaw na magkaroon.
Oo. Mm. Mm. Mm.
So parang kuminsan katawa-tawa na ang mga ginagawa nila para imbitahan ang kanilang mga mamamayan na magparami, etc.
Oo.
Recently, nakakita ako ng isang video ng advertisement ng isang kumpanya na kasi nag-National Day sila recently, August 9th, no?
Mm. Mm. Mm.
Tapos, ano daw, sabi nila, okay, on August 9th, please take advantage to make babies, ha? Make babies, make babies. Parang, inisip ko, sa ating bansa siguro parang, I mean, parang normal pa yung love for life, love for life, no?
Dito, pinipigilan. Oo.
So, kung minsan parang isipin mo, bakit nagkagano'n, no? So, that's why nandito tayo ngayon para pag-usapan natin na ano bang kailangan natin gawin sa populasyon, yaman din lamang na nakita natin na siya ang pangunahing yaman. So, nabanggit natin kanina na may specific characteristics yung young labor force na yon, educated, skilled, and trained.
Mm. Oo. Mm.
So, ibig sabihin niyan, dapat mag-isip tayo, ibig sabihin kung marami sa kabataan sa Pilipinas ay uneducated, dapat yun ang pag-ukulan natin ng pansin.
Ng Sir,
Kasi nakita natin na sa ibang bansa, Asians, for example, Asian countries, napunta na sa mataas na Human Development Index.
oo. Oo.
So, siguro sabihin naman ng iba, eh, paano yung kakulangan ng index? Well, we can talk about that later, no?
Yes. That would be my next question, yung para bang,
So, yung sabi natin, moral development, tsaka spiritual development.
oo.
Of course, that will be, siguro yun yung tungkulin namin bilang profesor ng business, economics, and all that.
Mm.
Tungkulin namin yun siguro sa pamamagitan ng aming pananaliksik, yung research namin, na i-suggest, na isama, no?
Yes. Oo.
Isama.
Mm.
That's a very good suggestion. In fact, since ito rin ang iniikutan ko, no, business ethics and all that, and morality, siguro I can send a suggestion to the authors of the Human Development Index or to the UNDP itself, why don't you also include, because these are also very interesting components, what Dr.
Mm. Yes. Mm.
Ratan of India had already mentioned, kulang dun sa pagsukat ng spiritual and moral development.
Mm.
In fact, that's very important, Marlene, because sa pagtuturo ko ng etika sa pangangalakal sa UP School of Business, yan ang talagang napakahirap ituro.
Mm. Oo.
Kasi kahit sabihin mo na natural lang isipin, do good, avoid evil.
Mm.
Pero kailangan mo i-remind, ano ba ang mabuti?
Oo. At ano, oo nga, minsan parang nalilito na rin.
Ano ang mali? So, ganyan, no? So, that's correct.
No? That's what business ethics is all about.
So, that's correct. Yes. And that's the reason why pinag-uukulan ko ng pansin sa aking pananaliksik at saka sa pagtuturo yung business ethics sa kalusugan.
Oo. Mm. And maybe you would like to explain to our audience what is the basis of good and bad. Di ba?
That's correct. Well, kalikasan, actually, that's in our nature.
Minsan kasi minsan nagsasabi ng mga tao, ay, oh, sige nga, ikaw nagsasabi kang mabuti. Eh, sa akin, hindi mabuti yan, masama yan, di ba?
That's correct. Yes.
Where do you draw the line?
The dividing line, yes.
Oo.
The dividing line is given actually by our very nature.
Mm-mm.
Okay? Meaning nasa kalikasan natin, no?
Natural sa atin.
Okay? There may be some very specific occasions or instances na kailangan i-define, let's say, ng batas o kaya ng kasunduan.
Mm.
Pero, for example, yung pumatay.
Mm-mm.
Yung mga ganyan, so, yun ang mahirap kasi kung minsan, sa pagtuturo ko ng business ethics, kung minsan yung para sa ating dalawa ay natural na isipin na mali o kaya natural na isipin na tama, medyo hazy na, hindi na masyadong malinaw.
Oh, siyempre, alam natin, hindi dapat. Oo.
For example, and this relates to what we were talking about, spiritual and moral development.
Oh. Mm-mm.
Sa business ethics kasi, pinagtutuunan ko ng pansin yung tinatawag na virtue ethics.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung etika ng kabutihang asal.
Oh, anong tawag?
Kabutihang asal, virtues. Sa Tagalog, virtue ethics, etika ng kabutihang asal.
Virtue ethic, oo. Oh, sa Tagalog, anong tawag sa kanya?
Kabutihang asal, sa virtues. So, sometimes you call them values, pero in moral philosophy, the preference is for the term virtue.
Kabutihang asal, oo. Mm-mm.
So, virtues are good qualities that we have.
Oo.
So, even as I discuss good values or virtues such as discipline, hard work,
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Mm-mm.
So, pagiging madisiplina, pagtatrabaho na mahusay.
Mm-mm.
Kung minsan, pag binabanggit ko yung mga yon, o kaya kalinisan ng puso, halimbawa, kung minsan parang you're met with, "What's this?"
Mm-mm.
Yung parang hindi na masyadong natural na isiisipin nila na mabuti yun.
Oo.
That's why may matinding pangailangan talaga na i-educate ang ating mga mamamayan.
Mm-mm. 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 And it's good that you know that it's being recognized that ito yung kakulangan at dapat we have to strengthen that.
Yes. Oo naman, yes. That's correct. Pero, but we need to, I think, siguro yung katulad ko na nagtuturo ng etika, kailangan ko isuggest, imungkahi, dun sa mga nag-develop ng Human Development Index na pwede niyo bang idagdag din yung sa palagay ko ay napakahalaga.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Tapos, kailangan ko masabi sa kanila na may mga ibang tao din, especially ethicists, for example, mga business ethicists, na nagsasabi na yung virtues na yon, yung morals na yon, mahalaga din sa development, buong pag-unlad ng buong pagkatao ng isang tao.
Mm-mm. Oo. Mm-mm. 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 Mm-mm.
So, yun yung tinatawag nating human development.
Oo. Sa pagkakaalam mo ba, Prof, sa ating bansa, pinagtutuunan ba talaga ng importansya itong mga human development na to?
Yes. Yes, okay. Okay.
Yung para bang, are we putting really real attention to it or our attention is in other things?
Yes, okay. Yes.
In your personal observation?
I think we will need to, in order for me to answer more directly your question, we will need to find a currently existing measure of that.
Yes. Oo.
As we see, HDI lang ang meron tayo, no? And kulang pa siya dun sa moral development.
Mm-mm. Oo.
So, hindi ko masagot ng directly ang na, yes, the right.
Oo. Kasi kung sinasabi mong number 96 tayo out of 169.
And to think na that's HDI, that's HDI pa lang.
Oo.
Wala pa doon sa indice, sa sukat, yung moral development.
Oo.
So, ibig sabihin, mas mahihirapan akong i-describe completely base sa pag-aaral kung anong level.
Wala pa. Mm-mm. Mm-mm.
So, siguro, I will just answer you based on my own observations.
Observations. Oo, yes.
Yung mga nakapagtuturo ng virtues, mga paaralan, na nakapagturo, at saka mga pamilya, dito natin papasukin yung kahalagahan ng pamilya na nakakapag-educate ng kanilang family, ng children, no?
Mm-mm. Mm-mm. Mm. Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Nakatutulong talaga yon, no, sa economic development.
Mm-mm.
Anyway, mabalik tayo. Ang napupuna ko, yung mga families at saka mga schools na nakapagtuturo ng virtues at saka values, yun ang nakakapag-train sa sarili nila ng mga kabutihang asal.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Yung mga nakakaligtaan yung kahalagahan ng spiritual and moral development, yun yung medyo, I would call them impoverished sa larangan ng spiritual and moral development.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
I think we will have to challenge ourselves to develop a measure to measure them.
Mm-mm. Mm-mm.
So sa ngayon, siguro surveys. We will have surveys that would tell and find out.
Yes, and find out. Mm-mm.
No? So that's based on my, yes.
And you were mentioning that sabi mo na napakahalaga ng training sa loob ng pamilya.
That's right.
So that's probably a good challenge also to our audience as parents, na siguro this is our primary duty also, no, na bilang isang magulang, yun ang tinuturo mong una, yung values and virtues sa mga anak mo na
That's correct. Very good. Yes. That's correct. Yes. Right. That's correct. That's correct. Yes. And magugulat ka, Marlene, meron ding economic value yung pagtuturo.
yung tinuturo namin yon.
Yes, yung tinuturo sa loob ng pamilya. Halimbawa, and I will have to refer
Mm-mm.
Mm.
To an economist who's also a father of a large family.
Okay.
This is Professor Piorkowski. Anyway, he's a European, no?
Mm.
He teaches economics. He has a PhD in economics, but he's also a father of a large family.
Mm.
Around 2 years ago, no, and I managed to get hold of his paper, his full paper.
Mm. Mm.
He delivered a paper precisely on this issue.
Mm.
Ano daw ang ambag sa economic development, sa ekonomiya ng household at saka families?
Mm. Oh, ano daw?
And matutuwa ka kung mamarapatin mo, kasi siguro mas mainam kung mabasa ko kung ano yung mga ambag.
Oo.
Okay, diretso-diretso.
Diretsong-diretso, oo. Oo.
There are at least five contributions.
Mm.
One is the procreation. Alam na natin yon.
Yes.
Kasasabi lang natin, with more people na i-educate mo, makatutulong talaga sa economy.
Mm. Mm.
The four other contributions are regeneration.
Mm. Mm. Mm.
Ibig sabihin nito parang pagsasariwa ng lipunan. Okay, so nare-regenerate.
Oh.
So for example, yung mga kids, no, sa mga families na natuto silang magkawang-gawa, no, malaking pagsasariwa at saka quality living ang naiaambag nila.
Mm. Mm.
Dahil sa training nila sa pagkakawang-gawa, yung kabutihang asal, pagiging mabait, tumulong sa household chores, etc.
Hmm. Mm. Gumawa ng mabuti sa iba. Oo.
May mga ambag din yun. So that's the second one.
Mm.
The third one is tinatawag na socialization function.
Oh.
Ang ibig sabihin nito is enculturation tsaka ongoing formation. So pag nagkakaroon ng mabuting kultura ng pagiging, halimbawa yung paggawa ng mabuti, may nagkakaroon ng mabuting kultura sa lipunan.
Mm. Mm. Mm.
At may socialization function na naidudulot yung families na yun. So that's the third.
Mm.
The fourth is the political function, meaning when you are training them in decision making, pagpapasya, they can actually grow up to be very good political leaders in the future.
Mm. Hmm. Mm. Hmm.
At ito pa yung napakaganda, yung ecological function.
Mm.
For example daw, yung matuto yung mga kabataan, magtipid halimbawa, magtipid ng tubig, ng ilaw, etc.
Mm. Mm.
Isipin mo kung maraming pamilyang ganon, yung ecological function na yon, malaking maiaambag sa economic development. Yun yung mga sinabi niya.
Napakaganda naman niyan, ano?
At isa pa, nabanggit lang natin kanina yung consumption.
Oo. Mm.
Sa pag-aaral niya, but this is Europe, no? We will have to look at the studies in the Philippines, no?
Hmm.
Sa Europe kasi, yung consumption may dalawang pinanggagalingan.
Hmm.
Posibleng consumption ng pamahalaan at saka yung tinatawag nating private consumption, meaning consumption of private goods.
Mm. Mm.
Yung households daw, yung family sa Europe, up to 60% ng buong consumption ay yung consumption ng pribado, mga pamilya, yung private consumption.
Mm. Mm. Hmm.
So, ibig sabihin, kung ganun kalaki ang naiaambag ng pribadong consumption through the families, the households, ibig sabihin, doon natin mas nakikita na talaga palang malaki ang inaambag ng karamihan ng tao.
Mm. Yes.
Pero dapat well-trained sila.
Oo.
So, yun yung medyo kailangan nating bigyan ng puna, na kailangan maraming tao pero well-trained at nakapagtatrabaho.
Oo. Mm.
Tsaka may purchasing power.
Napakaganda.
So, yun.
Oo.
I don't know kung naiintindihan.
Yes.
And so, yung ginagawa mo sa family mo, meron din siyang economic function, ecological, political, socialization, tsaka, of course, procreative function.
Naiintindihan ko siya. Oo. Oo.
So, and also, altogether, na iaambag sa economic development.
Oo. Ang galing, ano?
So, sana and of course, I know you're doing it very well in your family.
Oo. Ay, naku. Alam ko na napaliwanag mo sa audience natin lahat ng mabuti.
Yes. Well, I hope, no? So, yes, okay.
Pati ako, ang dami kong natutunan na parang, of course, I know I'm trying to do my own little good way in my own little, in my own family, but I didn't know that it has a bigger, bigger effect, you know?
Well, thank you very much for inviting me. Yes, right. Yes, of course, in your own family. Yes.
Na,
I think yun yung kaugnayan na yon, yung sa tao, yung ginagawa mo sa tao, ine-educate mo siya, etc.
mm-mm,
Yung kaugnayan nun sa economy, yun yung medyo mahirap intindihin.
mm-mm.
Lalo na pag hindi trained sa economics or business, kailangan talaga ipaliwanag.
Yes. Mm, yes. Mm-mm.
Kaya nagtungo ako sa studio today para maipaliwanag yan.
Oo. Mm. Oo, no?
And I will go around just to continue teaching this particular fact.
Mm-mm. Oo. Tsaka hindi mahalaga na makita mo lang yung bigger picture.
Yes, that's correct.
You have to know how to do it in detail also.
That's correct. That's correct. Although, pero sometimes it's also important to see the effects in the economy, in the outside, sa buong lipunan ng mga ginagawa mo sa loob.
And from the detail, oo. Yes. Yes. Mm-mm.
So in effect, kailangan mo rin malaman, siguro karamihan ng ating mga mamamayang kapwa Pilipino, kailangan muna nilang malaman ang epekto ng kanilang ginagawa sa loob ng tahanan.
Mm-mm. Mm-mm. Yes.
So now na naipaliwanag na natin na yung tao mahalaga.
Mm.
Okay?
Oo, naku, Alisa.
You can shorten it to that eh. Tao mahalaga.
<laughs> Oo, Alisa, ang dami naming natutunan dito sa episode na to.
Okay? So hopefully, yes. Thank you very much.
Naku, we can go on talking and talking at marami pa rin tayo mapapag-usap.
Yeah. There's also next time. Yeah.
So, before we close, baka you'd like to say a few words to our audience before we say goodbye.
Okay, sure.
You'd like to say a few things?
Okay. So, thank you very much, Marlene. As a business professor, focusing also on human resources management, business ethics, gusto ko lang sabihin na tingnan natin ang ating mga pagkilos, ang mga pasya, at saka sa pamahalaan ang ating mga policies. No?
Mm-mm.
Nakatutok ba ito sa tunay na makapag-educate at saka makapagpapahusay sa ating mga tao?
Mm-mm. Mm-mm.
Yaman din lamang na napag-usapan na natin na ang talagang ang populasyon ay ang pangunahing yaman ng isang bansa, isang ekonomiya.
Mm-mm.
Dapat natin pagtuunan ng pansin, tama ba ang mga decision-making natin at saka ang policies natin, nakatuon ba sa, halimbawa sa edukasyon na nakita natin napakamahalagang bahagi ng economic development.
Mm-hmm.
Kailangan talaga pinag-iisipan natin maya't maya ang bawat gawain natin. So, thank you very much.
Nako, salamat.
Okay, thank you.
And I hope to invite you again.
Sure.
And thank you for all the things that we have learned from you.
Thank you very much.
And with that, we end again another episode. And see you again next time. And this is Marlene Feliciano Lopez saying, there are no other rights without the right to life.